Paano mo malalaman kung ang isang product sa Amazon ay mabenta o hindi? Yan ang matututunan mo sa video na ito, kaya huwag kang aalis ha, tapusin mo to. Hi, si Coach Jonel po ito at ngayon ang pag-uusapan natin ay ang best sellers rank at kung paano ito magta-translate sa number of sales per month. Lahat ng product sa Amazon ay may tinatawag na best sellers rank. So dalawa yan, merong isang main sales rank at merong isang subcategory sales rank. Pagdating sa online arbitrage saka sa wholesale product research, so ang mahalaga lang dyan kadalasan ay yung main category sales rank, okay? Sa private label, ganun din naman, pero may mga cases na kailangan mong tignan yung subcategory rank, okay? Pero you know, rare cases lang, may mga kailangan ka lang i-verify, parang ganon. So yung main category sales rank, yung kailangan nating tignan dito. Ngayon, kung di mo naintindihan kung ano yung sinasabi ko, huwag kang mag-alala, explain naman natin yan mamaya. Pero siguro mas makakatulong sa'yo kung titignan mo itong video na ito. Kasi marami ako ina-explain na mga basics dyan na yung mga parte ng product page ng Amazon at yung ibang mga behaviors ng Amazon pagdating sa mga binebentang products sa platform niya. May sistema ang Amazon pagdating sa mga products na binebenta sa kanyang platform na kung saan nirarank niya yung mga items per category based doon sa kanilang performance o based sa benta nila sa buong category na yon, okay? Kunyari, yung pinakamabentang product sa electronics, bibigyan siya ng Amazon ng sales rank number one o best sellers rank number one, okay? Tapos, kunyari, yun namang mabenta sa grocery and gourmet food, yung mga grocery items. So, bibigyan niya ng sales rank na number one din, yung pinakamabentang item. Una, ang kailangan nyo maintindihan dito is ito yung mga categories. So, pag pumunta ka sa all, okay, dito sa amazon dot com, sa all, tapos shop by department. So, yung mga yan, yung mga yan, yung mga main category, okay? At bawat isa ng mga yan, meron silang kanya-kanyang ranking system, okay? From one to kung ilang million yung produkto dyan, okay? So, kung may two million or five million na products dito sa electronics category, so ang magiging ranking niya ay rank number one hanggang rank five million. Pero sa pagkakaalam ko, hindi na ipapakita ng Amazon yung sales rank pag uh, at a certain number na, yung millions na, okay? So, di ko pa nakikita kung ano yung limit eh. Parang may, may mga nagsasabi na two million daw yung limit, tapos pagka beyond ka doon, parang wala ka ng ano, wala ka ng rank. Pero hindi ako sure, di pa ako nakita ng ganun sa talambuhay ko dito, okay? Pero just know na itong mga categories na to, yung, yung uh, same na sales rank, ay may iba-ibang sales volume, okay? So, yung ano kasi, yung Amazon kasi, syempre, parang tinatrack niya yung performance ng lahat ng mga products sa catalog niya. Tapos, syempre, pag nakita niya na, ah, okay, mas mabenta to, so, ito dapat yung bigyan ko ng rank na mas mataas or ano, mas mababa actually, kesa dito sa isang to. So, mas mababa yung number, mas mabenta yung product. Ngayon, tingnan natin kung saan makikita yung sales rank na yan. So, punta tayo sa isang product page na hinanda ko rito. So, yan. Okay? Makikita nyo rito na pag nag-scroll down ka, may makikita ka dito na product details. Ayan.
So, makikita mo yung sales rank dito, yung best sellers rank dito. Ayan, nakita mo. Tapos, kung anong category siya. Okay, yan yung main category. So, ito lang most of the time yung tinitingnan natin. At ito naman yung tinutukoy ko na subcategory at ito yung kanyang ranking. So, nakita niyo yan. So, three twenty-seven siya sa C O Q ten not, uh, nutritional supplements. So, you know, siguro, siguro five hundred lang sila, hindi natin alam. Kaya mas mataas yung ranking niya. Pero sa overall na category dito sa health and household, so baka milyones yan, uh, one hundred six thousand three hundred fifty-eight siya. So, yan, medyo ano, kung titingnan mo, kung limang milyon sila dyan, nasa one hundred thousand siya. So, siguro mga nasa, ano ba yan? <laughs> Mahina ako sa math eh. So, nasa top five percent ba siya? Nasa top ten percent? So, di ba, ng products na, ano, na bumebenta sa category na yan. So, dito, masasabi ko na maganda na yan na sales rank kasi overall, parang para sa akin, anything na one hundred fifty thousand pababa, uh, in all categories, uh, ay maganda na yung uh, benta. Okay? At least pagkadating sa online arbitrage. Okay? So, paano ko nasabi? Paano malalaman exactly kung ilang units yung nabebenta nito kada isang buwan? So, fortunately, may mga libreng tools dyan para malaman mo yung amount, yung estimated na sales nila per month. Ngayon, punta tayo sa isa sa mga sales estimator na yan at ang tawag doon ay Jungle Scout. So, hindi lang naman ito yung sales estimator dyan, uh, marami pang iba, pero ito yung pinaka-alam ko na simple. Tapos, uh, this has been around for a long time since nung nagbebenta ako ng twenty sixteen. Eh, meron na ito, ginagamit ko na to. So, ito na yung nakasanayan. So, ito na lang yung ide-demo ko, okay? So, punta na tayo sa screen ko. So, ayan, makita nyo siya ganyan. Ayan, Jungle Scout. So, i-google nyo lang Jungle Scout uh, Free Sales Estimator, F B A Sales Estimator. O kaya, punta kayo dito, jungle scout dot com slash estimator. Hayaan nyo na yung mahabang yan, okay? Kahit ito lang i-type nyo, jungle scout dot com slash estimator, okay? Kasi pupunta na kayo dito. Ngayon, uh, pauna ko lang sa inyo na parang may limit ito na sampu yata kung di ako nagkakamali. So, after ng sampu na ano, searches, i-require na nila kayo na mag-sign, ano, mag-sign up kung wala pa kayo account dyan. So, para sa akin, okay lang naman. Uh, hindi ka naman nila, ano, hindi ka naman nila pagbabayarin. Libre, at least itong tool na to libre. Pero syempre, uh, tatry ka nilang bentahan na okay lang naman kasi maganda tong tool na to, okay? So, kunin natin ngayon yung sales rank, yung ilalagay natin dito, okay? Kunin natin ngayon dito. So, nakita natin kanina na kailangan natin ng product category ng mar- marketplace. So, U S naman yan. Tapos, kailangan natin yung best sellers rank number. So, kunin natin ito, okay? Makita natin yan sa product details dito, okay? So, one oh six three five eight, tapos health and household, okay? So, health and household, hanapin natin dito. Ayan. So, one oh six, tapos three five eight, okay? three thousand fifty, uh, three hundred fifty-eight, okay? Calculate. So, ayan, uh, estimated na one hundred twenty units per month ang benta nitong product na ito.
Okay? So, bumibenta to ng one hundred twenty units a month estimated. Okay? Ngayon, uh, tingin tayo ng ibang product. Okay? So, kunyari ito naman, yung example ko dito na ano, uh, ayan, punta tayo sa product details. Okay, five eight nine three Beauty and Personal Care. So, piliin natin dito, Beauty and Personal Care. Tapos, five eight nine three. Okay, calculate. So, yan. Yun namang product na yan, ito, eh, nagbebenta siya ng, oy, super dami na na, five thousand three hundred ten units a month estimated. So, hindi to super accurate, ah, pero, you know, uh, hindi, hindi na siya malayo. Okay, hindi siya nalalayo dun sa katotohanan. Pwedeng mas mababa dyan ng konti or mas mataas dyan ng konti. Pero I would say na very reliable ang Jungle Scout Sales Estimator. Ngayon, uh, tingnan natin to. Okay, tingnan nyo to, tingnan nyo to. So, hindi ko babaguhin to. Okay, five eight nine three, ilagay natin sa ibang category, automotive. Calculate. So, sa ano, sa automotive, yung same na sales rank ay eight hundred seventy lang. Ngayon, palitan natin, okay? So, pet supplies. So, one nine twenty naman siya pagka sa pet supplies. So, makikita nyo na yung sales rank ay iba-iba per category. Tapos, iba-iba rin yung sales figures nila. Tapos, meron pa namang ibang mga estimator dyan, pero ano, at least, uh, ano, para sa akin ito yung pinaka naka, ginagamit ko na eh. So, feel, feel free na maghanap ng iba, hindi lang naman ito. Ngayon, syempre, iba-ibang estimator, iba-iba yung sales figures na ipapakita sa inyo. So, wag nyo nang, ano, wag na kayo mag-overthink na kunin lahat. Parang, you know, pili na lang kayo ng isa kung ano yung madali sa iyo, ayun na lang. Kasi wala naman sa kanilang one hundred percent accurate eh. Okay, so gamitin nyo lang siya na guide. Pero ang mahalaga ngayon is alam nyo na kung ilan yung approximate na sales ng kada product sa Amazon per month, di ba? So kailangan nyo lang itong mahiwagang tool na ito. So yun, uh, isa yun sa mga, ano, mga data na kailangan mong tingnan kung gusto mong magbenta sa Amazon. Syempre, gusto mong hanapin yung mabenta na, lalo na kung ano ka, lalo na kung reseller ka. Ngayon, kung nagpa-private label ka, so syempre, ang gagawin mo is titingin ka ng mga ano, ng mga category ng product. So titingnan mo yung mga pare-parehong product na ilan, kukuha ng ilang sample. Tapos titingnan mo yung mga sales nilang ano, lahat. So basically, titingnan mo yung overall picture. Pero in the end, titingnan mo pa rin yung estimated sales uh, ng mga products, 'di ba? Mapa ano, mapa private label, online arbitrage or wholesale, para makapag-determine ka ng ano, kung alin yung mabenta at kung ano yung product na dapat mo ibenta sa Amazon, 'di ba? So yun. I hope nakatulong sa inyo to and uh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe kasi marami pa akong videos diyan. Panoorin niyo rin yung mga dati kong videos. Tapos, uh, kung meron kayong request para sa content, so ilagay niyo lang sa baba para gawan ko ng ano, gawan ko ng content. Kunyari may tanong kayo, di ba? Tapos, uh, kung nakatulong sa inyo itong specific na video na ito, huwag niyo kalimutang i-like. So maraming salamat po. Si Coach Jonel po ito and I'll see you next video. Bye!